Okay mga idol, magkakape na tayo. Nakakape latte tayo. Para mainit at okay. O, tambay na naman tayo. Kasi tambahay, o, alam na.
Kain na naman.
Kain. Okay, good morning. Dumaan muna tayo ng simbahan ng Piat bago tayo umuwi. Tapos bibili tayo ng mga pasalubong. Let's go, MRA. Oh, yun oh.
MRA BRON TV.
Oh. Shout out. Shout out, let's go. Picture mamaya na, video lang muna. Outfit check. Yun oh.
Yon mga idol, pauwi na tayo.
Salamat Lord.
Pang-apat na araw na natin dito sa Cagayan. Uwian naman. Let's go mga idol. Gabayan sana tayo ni Lord.
At yun, kakain daw muna ulit tayo. Kain ulit-ulit tayo ng pansit batil patong bago tayo umuwi ng Manila. Okay, tayo pa lang muna customer kasi maaga pa. Boss, ano lang sa'yo? Regular na lang. Maliit, ano? Regular.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Regular sa'yo.
Arlene Piat.
Already Piat daw.
Arlene Piat. Shout out.
Oh, regular na lang tayo para konti lang.
Go.
Dalawang regular lang kami.
Regular lang kayo tatlo.
Oo. Ano sa'yo, hataw, no?
Hataw sa'yo, tas dalawang
Oh, regular lang, regular. Kumain kami sa kanin dun eh.
Kumain ba kayo?
Dalawang regular. Kasama.
Hataw lang o super hataw?
Wow.
Alam ko lang, boss, no? Okay lang, no? Okay. Thank you. Kumain na kami ng Sunday dito eh.
Super hataw. O, limang super hataw.
A few moments later.
Stop over muna tayo. Dito, paglampas ng Solano, papuntang Santa Fe. Kakain daw muna, tsaka mag-CCR, okay? Let's go! Let's go, MRA!
Sana all.
Ha? Ah, dito na pala tayo sa Bangbang, Nueva Vizcaya. Ang ganda ng CR nila. CR muna tayo, tapos kakain tayo. Okay, let's go!
Yun oh. Bangbang pala, Bangbang Nueva Vizcaya. Lakad-lakad, hanap tayo ng restaurant na ating makakainan mga idol. Okay. Unang stopover natin to kasi alam natin gagabihin tayo. Mag-aalas 2 na oh. Gagabihin tayo ng uwi.
Isang piso, para may bago tayo.
Ayan oh. Oh, kakain muna tayo bago tayo mag biyahe uli. Okay? Oh, Bonchon. Bonchon tayo, Bonchon.
Wow.
Ito si Bonchon, oh. Bonchon, kumay. <laughs> Bonchon, oh. Thank you. Thank you. Okay, kainan na tayo mga idol.
Oh my God!
Late ano, late lunch kasi bumiyahe tayo. Tara na yung camera mo.
Dito muna kami.
Let's go.
Wow.
Ooh, ang lalaking hito.
2,000 years later.
Okay. O, tambay na naman tayo. Kasi tambahay, oh, alam na.
Kain na naman.
Kain na naman daw. Kain na naman. <laughs> Let's go!
Let's go!
Kakain na naman. O, tambahay, ah, sa tambahay tayo. Let's go! Ah, pangalawang stopover. Dito tayo sa tambahay, kakain na naman daw. Kambing, baka, pato, lomi, arroz caldo.
Ate, hi muna kayo sa ano niya.
Tapos nandito po yung ibang ulam namin.
O, mag-hi muna kayo, mag-hi muna kayo. Hello. Yun, oh. Mabait pala si lady dito.
Ito po yung head salmon.
Pwede na.
Tapos
Dami, oh. Dami na makakain, oh.
Okay ka muna, ate.
Okay ka muna, ate. Oh, hello po.
Ayan sir, yung mga ano namin, special namin.
Wow.
Ah, siguro ngayon lang nakakita ganda lalaki.
<laughs> Dami oh. Let's go! O, tingin muna kayo sa iba, baka may makita pa kayo dito. Yun oh. Oh. Diba?
Hindi ako kumakain nun. Paunti-unti lang.
Oh.
Katapusan yan ah. Puno yung memory niyan.
Okay mga idol, ride out na tayo. Time check, eksakto alas 6 na ng gabi. Kumain muna tayo dito sa may anong lugar to? San Jose. Malayo-layo pa yung babiyahe natin mga idol. Para dire-diretso na yung biyahe natin kasi mag-NLEX tayo. Okay, let's go. Kayang-kaya pa idol, kayang-kaya pa.
Hindi na.
Hindi na? <laughs> Hindi na raw. Let's go.
At yun, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibiyahe pa uwi. Salamat sa mga nakasama natin dito sa Piat Cagayan, kila Mami, kila Boss Cecil, at sa lahat ng mga nakasama natin. Salamat din kay Mamang, ang magulang ni Boss Rolly. Maraming maraming salamat sa inyong pag-aasikaso sa amin. Let's go, MRA BRON TV!
Mga idol, nandito tayo sa kahabaan ng NLEX Road Warriors. Let's go!
A few moments later.
Ayun, stop over ulit tayo dito sa may NLEX CR at saka magkakape muna tayo.
Wow!
Time check, 8:40. Malapit na rin naman tayo eh. Konting kibot na lang, Manila na. Let's go! Yun, magkakape raw muna tayo dito sa Starbucks. Ayun sila sa loob oh. Tara! Pasok, boss! Ikaw ang boss ko.
Asan yung mag-asawa?
Paparito yun. Wala na yung mag-asawa.
Sana all.
Boss, boss balita. Okay lang? Mami! Ayun oh. <laughs>
Tumi oh. Dragon oh.
Let's go! Mga idol oh.
Wow.
We belong Kape muna tayo mga idol para wala-wala yung ating init sa katawan. Let's go! Okay mga idol, maggagabi na tayo. Nakakape latte tayo. Para mainit. Hot, hot coffee tayo ngayon mga idol. Hi! Hi! Let's go! Papa!
Ano sinusundo? Hindi ko napanood yung sinusubaybayan ko sa ano, sa YouTube.
Boss Jay! You know.
Pinoy, iba to. Tama pa nun, di ba?
Okay mga idol, sa ano na natin titirahin to sa sasakyan kasi medyo gabi na, doon na tayo magkakape sa sasakyan. Let's go! Baka abutin pa kasi tayo ng traffic. Let's G! Salamat, Nami!